Sabi ni Cres Pambid, so kailan ang kasal? Wala nang kasal, Mars. <laughs> Ay, Diyos ko. Diyos ko, sayang naman yung sing-sing nagkasalian. Baka inutang pa yun ni Dominic. <laughs> Oh my God! Ang sama mo naman, Sian! Sorry, Christian. <laughs> Okay, oh my God, ang konti ng viewers natin, 80,000 pa lang. Siguro mga 100,000, 110. I-splok ko na yung chismis. Sa ngayon, nang inggit ka lang yata eh. <laughs> Ay, Konsehal Jose Peralta ng Pangasinan. Magandang gabi po. Nang inggit ka lang. <laughs> Bagal ng chismis, puro lang diyan. Sorry guys. Ba't ganun, no? Alam mo yung kanina pa, kung kakarating nila ngayon, medyo stress ako eh. Stress pa ako nito. Kasi pinifigure out ko kung paano ba ako mag-co-comment. Kasi gusto ko mag-comment eh. So, hindi ko alam. Kakainis na. Stress ako sa bagay na yun. Na hindi ako makapag-comment sa sarili kong live. Maybe that's not allowed. Baka binago na nila yung setting. <clears throat> Okay, so the time now in Thailand is 19:06. So in Philippine Standard Time, it's 20:06. So chill lang muna kayo dyan, ha? Chill lang kayo dyan. Mag-intay lang tayo ng, sige, mag-start natin ang isplukan. 8:10 p.m. So kung naiihi ka ngayon, yung phone mo, iwan mo munang naka-live, iwan mo sa anak mo na binabantayan. Wiwi ka muna. O, kasi meron ka pang 3 minuto bago tayo magka-isplukan. Ito ang tanong. May kinakapitan ka na ba, Mars? Baka di mo kayanin. Ah! My God. Patulog na. Baby, you're watching your own boyfriend? My own Facebook Live?
Yeah.
Baby, can you give me some water, please?
Why?
Yeah. Well, this is the feeling of having a girlfriend, Dominic. <laughs> Baby, can you give the water, please?
You need glass, no?
Ah, thank kapon kap. Okay.
<laughs>
Kita mo yan, Dom? Nakita mo? <laughs> Ah, wala ka nun. Ah, alam niyo, ganito pala pag may, well, hindi ko naman first time. Pag may jowa kang foreigner, Ano, para kang minu-minutong, ano, may English class. <laughs> Diyos ko, Lord. Para akong sinusubok at nilalaban sa ano, eh, IELTS eh, sa mga pa-Englishan eh. Ganun pala.
I like your laugh. <laughs> It's similar me, I see. I like.
Yeah, we're same same already.
Yeah.
Yeah. Sensya na kayo ah. Ganito pala feeling pag lover.